Magandang umaga, Pilipinas! Pagkatapos ko nga igayak si Maron at ihatid, gumayak ako na maaga para maiwasan ko ang traffic. Sinilip ko nga sa labasan, aba ay nakago sa kabila. Kaya nagmadali akong gumayak. Lumabas ako ng bahay 7:30 ata. 15 minutes lang yata yung paggagayak ko. At pagdating ko sa labas, inaasahan kong kami na yung maggogo. Inaasahan ko nga 7:30 makakapunta na ako sa pasyente. Aba, inurasan ko. Mag-iisang oras na, hindi pa kami naggogo. Nakakaloka. Kaya tinanong ko nga sa traffic enforcer, aba, isang oras na kako. Abay kami naman. Nakakaloka. Buti na lang mahaba ang pasensya ko. Abay, muntik nang masira ang araw ko. Aba, ayusin nyo naman. Dapat 15 minutes lang or 20 minutes. Nako, ewan ko sa inyo, ayusin nyo mga trabaho nyo. Mag-meeting nga ulit kayo. Ayusin nyo para fair. Aba, eh, nagtatrabaho din kami, ano, importante ang oras para sa amin. Mga nakakaloka kayo. <laughs> Ay, nako. Sinisira nyo ang ganda ko. <laughs> So, ayan na nga, pagdating ko sa pasyente ko, aba, yung pasyente ko nagluluto. Hindi ko naman siya mamadali kasi nga pagkain ko yung niluluto niya. Ipinagluluto niya ako ng pritong saging, o di ba? Iniluto sa Star Margarine kaya napakasarap. Abay, sakto at gutom na rin ako. <laughs> At ginutom nga ako sa traffic. So ayun nga, pagdating ko sa isang pasyente ko, aba, hindi pa naliligo. Kaya nagpunta muna ako sa kabila. At babalikan ko na siya. Inuna ko na yung isa kong pasyente sa kabila. At busy-busy sila dito sa paggawa ng basahan. Nananahi sila. So ayan nga, tapos na ako magpasyente dyan. Tatlo pala yung pasyente ko magkakapit bahay. At inihatid nga nila ako sa kanto. Sa kolong-kolong nila ako isinakay. O, di ba? Napakasarap! <laughs> Nakakamiss sumakay sa kolong-kolong, napaka-presko. At sobra nga ako nag-e-enjoy pag ganyan ang sasakyan. Napakahangin. At langhap mo ang simoy ng kabukiran. <laughs> So ayan na nga, nakasakay na ako ng jeep papunta ng Malabon. Nilalakad ko nga yung bahay kasi nga malapit lang sa kanto. Okay lang sa akin yon para exercise na rin. At may dala naman akong payong para hindi ako umitim. Charot. <laughs> At ayan na nga, tapos na ako magpasyente at pauwi na ako ng Santa Rosa. Magpapahinga lang ng konti at raratsada uli. So after ko nga magpahinga, ayan na naman. Ratsada na naman ang ganda ko. Mainam yung ganyan para dire-diretso ang trabaho, mabilis matapos. Sanay na ako sa ganyan, mahirap pero okay lang. At nandito na nga ako sa bahay ng pasyente ko. Nakakatawa nga yung mga aso na yan. Pag hindi ako nakamask, kinakahulan nila ako. Kaya obligado nakamask ako para makilala nila ako. Nakakaloka. <laughs> Shout out sa'yo, Jason. Salamat sa pag-share ng mga vlog ko. Napakasipag niyang mag-share. So, ayan na nga, tapos na ako at nakita ko to. At bigla ako nagutom, kaya bumili ako. Lumpiang toge nga pala yung binili ko dyan. Napakasarap ng kanyang toge, kaya lang napakamahal na. Dati 5 piso lang, ngayon 10 piso na. At napadaan nga ako sa nagtitinda ng bibingka. At tinignan ko nga yung mga sangkap. Aba, may itlog na pula pala, kaya napakasarap. Kaya pag napadaan kayo dito, abay bumili na kayo. At napakaganda pa ng kanilang tindera. Siya nga pala si Gracia, ang napakabait na bata. Singbait ko. At ayan na, nandito na ako sa palengke para bumili ng ulam namin ni Maro. Nakita ko nga yung bangus kaya nasa pasyente ko yung ulam nila, kaya naglaway ako. Animo akong naglilihi. Kaya bumili na rin ako. Isisigang ko siya, lalagyan ko ng maraming maraming sabaw. <laughs> Para kasing gusto ko humigop ng napakaraming sabaw. At dito nga pala ako bumibili ng isda. Kasi nga alam na nila yung mga gagawin, kabisado na nila. O, shout out sa'yo, girl. Sana mapanood mo yung video na to. At hayan nga, gustong gusto kong bumili ng bulig. Kaya lang napakahirap linisin, hindi ko alam. Masarap yung iprito, di ba? O kaya lalagyan ng sabaw. At bumili na rin ako ng talbos ng kamote. At bumili rin ako ng mga rekado para sa sinigang na bangus. At dito rin pala ako bumibili ng mga gulay. Kasi kahit papano nabibigyan nila ako ng libre. <laughs> So, ayan na nga, tapos na ako mamalengke. At nakaraos na naman ang maghapon kong pagtatrabaho. Nakakapagod. <laughs> Kailangan ko nang magmadali kasi nga mag-aalas 4 na ng hapon. Kailangan ko na makaluto agad. At uuwi na ang anak ko. So ayan nga, pagkatapos ko magsaing, nagluto naman ako ng ulam. Nakakagutom, nakakaloka. <laughs> Op, saglit lang to, promise. Saglit lang, promise. Huwag niyong i-skip. Tapusin niyo na yung video. 1 minute lang to, <laughs> promise. Tapusin niyo na. Parang awa niyo naman. Oh, Maron.
Hi guys, kain po tayo.
Kakaloka.
Kain po tayo.
Ang sarap ng ulam ko, oh. May talbos ng kamote.
Din, guys, sarap ng ulam ko din, guys.
Bangus, ayan, oh, ang laki. Ang taba. Tapos yung tiyan niya, napakataba, oo. Oo, oo. Oh, di ba? Ang sarap. Asan yung patis ko?
Pengi din ako.
Okay. Tapos yun na yung video, guys. 4 minutes lang naman. <laughs> Ayaw na ito. Pinamimili ko nga siya sa ref. Kung ano gusto ng ulam. Kasi marami nga akong binili. Yan ang gusto niya. Eto. Sardinas sa may itlog. Yun ang gusto. Napakaanghang, anak.
Okay lang yan.
Gulo namin, ano? Dadalawa lang kami. <laughs> Manong, tignan mo yung ano.
Oras.
Pakaanghang?
1 point ano ba?
Anghang. Maanghang yung sili. Tignan mo.
Okay na.
Okay, bye! Oh, sabi ko sa inyo, maiksi lang.
Bye, guys.
<laughs> Hello, maraming maraming salamat po sa walang sawang nanonood sa mga vlog namin. Sana tapusin niyo at manood kayo. I love you all and may God bless you.